Buhay pa. Ay, tumakbo na. Yan ah. Mga mga gwapo-gwapa dira na followers, shout out sa inyo, magandang umaga. At ayun mga idol, balik normal na naman tayo dahil tapos na yung kusayahan, kaya laot na naman tayo. So ayan pala yung mga gamit ko mga idol, yung kabang, tsaka yung goggles natin. At siyempre di mawala yung ating panghuli sa isda. Ito yung tinatawag na pama, pana. Diba? Abangan nyo na lang mga idol kung ano ating mahuli at makukuha. Kuha tayo ng shells mga idol kasi may releasean dito sa plaza mga idol. Yung Akap Bayuda. Tapos may uh, kuya tayong nakarating na galing sa isla, ibang isla. Kuha na natin ng ano, shells kasi gusto din yung matikman yung shells. Shout out pala kay Richard Rosalias dyan mga idol. At saka sa ating mga solid supporters dyan, shout out po sa inyo mga idol, yung taga Chico at taga Naro, taga Pinya. Lahat na dito yung mga malapit dito sa isla ng Hilutungan dyan sa uh, isla ng uh, Ginluthangan yun, shout out. Tara, abangan nyo po idol. Ito yung aking mga gamit ha. Yan. Shout out sa inyo, magandang umaga. At happy uh, Lunes. <laughs> Lunes na mga idol. Hello mga idol. Yan. Kakarating lang natin. Medyo mainit na kasi tanghali na mga idol. Saktong sakto pang alas dose. Ito pala yung huli ko mga idol ah. Ito. Kuha tayo ng lagayan mga idol para ibuhos natin. Yeah! Ayun. Ayun, tumakbo na mga idol oh. <laughs> Buhay na buhay pa mga idol. Saka may dalawang pugapo tayo at may crabs. Ito, sarap to mga idol. Nabubuhay pa. Ayan, tumakbo na. Yan oh. Yan, bali lima to na crabs mga idol. At may kumbutan tayo pang adobo mga idol at may tugutungan. Yan. Tamang-tama mga idol, may bisita tayo mamaya. May nagpunta dito sa atin na taga uh, Pinya. Kaya atin itong ihawin tong mga ano idol. Ihawin to natin mga idol. Oh. Sarap to ihawin. At saka ito, pang ihaw. At saka ito may crabs.
Ito, masaang mga idol. Ito lang yung ating mapakain sa ating bisita mga idol, dahil ito yung ating laging kinukontent sa pagsisid. Yung ano, yung shells, yung lapad ng wasay mga idol, yung wasay at saka saang. At saka ito yung mga tinatawag naman tugutungan at saka pugapo. Ito lang nakuha natin mga idol. Sumaglit lang ako dahil wala akong pang ulam kaninang umaga sa kanila. Buti na lang may may ano tayo ba? May kinulture tayo ng mga ganito. Kaya ayun, ayos rin, may paulam tayo. Abangan nyo lang mga idol kung paano namin lulutuin to para makita nyo din kung masarapan ba yung ating papakainin nito, ating paulam. Yun lang, shout out sa inyo mamaya idol, tingnan nyo.